Hello. Ah, anyway guys, summer na dito sa sa Canada. And then, alam niyo ba dito na pag mainit, ah, iba yung init dito compare sa Pilipinas. Kasi yung init dito kasi malamig yung hangin at saka dry. So, pag nabilad ka sa init, sobrang init din talaga. Pero pag sa ano, yung may mga lilim-lilim ka, hindi siya mainit, malamig, malamig naman siya, mafe-feel mo kasi yung hangin malamig. Alam mo, nung nakauwi ako sa Pilipinas, ikukumpara ko lang yung init dito sa Pilipinas. Dito usually twenty-eight degrees Celsius eh, pero dry dito. Sa Pilipinas kasi humid, di ba? Dati sanay naman talaga ako sa Pilipinas for how many years ako nag nakatira dun, di ba? Pero nung pag-uwi ko during vacation, alam mo guys, five times ako naliligo at saka halos nasa aircon ako palagi kasi pinapawisan talaga ako. Dito kasi hindi ka naman kasi papawisan eh. Iba kasi dito eh. Iba yung init dito. Ako naliligo nga lang ako isang beses eh. And then paggabi, uh, nagpupunas. Actually, ganun din naman yung routine ko sa Pilipinas before. Isang ligo lang, okay na. And then pagkahapon, pagkagabi, bago matulog, mamunas na lang. Pero nung pag-uwi ko, nako, anim na beses halos, hindi, five to six times ako naliligo kasi sobrang init. Kailangan aircon naka-on talaga kaya mahal yung nabayaran namin sa kuryente. So yun yung pagkakaiba dito. Tsaka dati kasi expected ko na puputi talaga ako pag nasa Canada ako, pero hindi. Kasi during winter time malamig, pero during summer time sobrang init. So tingnan mo, wala lang pagbabago sa kulay ko eh, ganun pa rin naman. Tsaka ang dami mga Pilipino dito na hindi naman pumuputi. <laughs> Lalong-lalo na yung mga itim, hindi sila pumuputi. Yung mga Canadian, gusto nila yung summer kasi nagpapatan sila, pero kami ayaw namin. So, ganun lang. Yun yung pagkakaiba at least. Kasi dati kasi nung nakausap ko yung classmates ko dun sa Pilipinas, ang arte-arte mo naman, pinawalis ka man tapos nag-aircon kami. Hindi naman maarte, kumbaga nag-a-adjust lang din talaga kami. Siyempre, sanay ako before sa Pilipinas, oh, okay yun. Pero iba naman kasi dito sa Canada eh. Kaya nung pag-uwi namin sa Pilipinas, one month ako, ang daming adjustment na ginagawa ko. Sobrang init, alam mo, bihis ako ng bihis, ligo ako ng ligo. Tapos gusto ko naka-aircon palagi yung bahay para malamig. Kasi iba talaga yung init dun. Humid talaga. Pinapawisan ka lagi. Dito naman yung init dito, hindi ka pinapawisan eh. Masakit nga eh. Pag nabilad ka, masakit siya eh. Hindi ka pinapawisan. So, yun yung pagkakaiba guys. So, until next time, trabaho muna tayo. Para akong ano dito, di ba? Vacuum kasi ito. Ito yung ginagamit ko sa lobbies, sa stairs, para mas malaki yung ano, dako agi. <laughs> So until next time guys, bye-bye!